Afternoon, ganito po guys, kahaba ang pila rito. Ayan po guys. Tapos ayan. And then, ayan. Tapos doon. Ayan, dami-dami nila. Oh. Ayan, ay, nako. Ayan, daming pila. Ano? Guys, andito po kami. Ayan po guys.
Hi! Welcome to my...
Hindi po. Kumukuha lang akong pang ano sa YouTube.
Oh, naka-live na. Naka-live na, oh, naka-live.
Hindi yan live.
Yeah, yeah, yeah. Hey, vlog, welcome to my guys.
Alas siyete pa yan. Last year, ganyan.
Live from Saudi. Hey. Nag-uulan. Huli, ta huli tayo. Huli. Huli. Anong ginagawa niyo dyan?
I-voice record ko na lang.
Record na. Live ba yan?
Live.
Magandang gabi po sa inyong lahat! Maayong gabi kaninyong tanan!
Maraming banggi sa mga taga Bicol dyan!
Ang daming tao, T J!
Yes, grabe!
Punong-puno po tayo para sa ating last day ng Philippine Week ng Riyadh Season. Alam ko naghihintay po kayo dahil dalawa sa inyong pinaka-paboritong personalidad mula sa Pilipinas ang ating makakasama ngayong gabi.
Yes.
Di ba, T J?
Yeah, and you look lovely tonight, Miss Mitch.
Thank you so much. Suot ko po ngayon ang ating, uh, of course, our traditional attire. This is a modern Filipiniana. Thank you so much, Jace Ramos. And you look dashing with your barong as well, T J.
Thank you. This is a cultural dress as well for the male. Same same top means Saudi. Hada. <laughs>
Ayan, alam ko naghihintay na silang lahat, T J, but for the last time, before I introduce our first performance and performer to open the last day of the Philippine Filipino Night, may tanong ako ulit sa ating mga kababayan.
Yes.
Handa na ba kayong lahat?
Mag-ingay!
Handang-handa na sila. Alam ko handa ka na rin, T J. Everyone is all set and ready. Get your phones out.
Yalla!
Let us welcome our first performer for this evening.
Phones out! So,
Along with his saxophonist Clark, Star Magic's very own D J Jimmy Nukan!
Yes. أقوى تحية Palakpakan naman mga makabagong bayani.
Sino yun? Bakit kasi nag-Arabic pa? Hindi naman.
Coming up next, D J Jimmy Noble. For an out-of-this-world musical fusion in five, four, three, two, one. Finalizing setup. Please welcome.
Sasampu lang yung dala ko eh. <laughs> Sasampu lang yung dala ko.
Napakaraming Pilipino ang nag-aabang sa iyo, Mark. Pero meron kami mga konting tanong na ah, inihanda para sa iyo, para sa ating ah, mga Filipino fans na nandito ngayon. Siyempre, ikaw yung isa sa ah, kinikilala natin na bilang Pinoy sa... Ikaw, ikaw ay binansagang Pinoy Sakuragi at isa sa top forty greatest players ng Philippine Basketball Association. Ngayon, ang aming tanong para sa inyo, ano ba yung pinaka-memorable na, la- na laro na nalaro mo sa buong karera mo?
Ah, for me, yun, ah, tinalo namin yung Korea dati ng two thousand thirteen kasi ah, forty years natin na hindi natatalo yung Korea and home court pa natin yon at nakapasok tayo sa World Cup. So yun, yun yung pinaka ano. Alam ko maraming, marami na akong ah, championship na napanalo, nag-Grand Slam na kami. Pero for me, yun, yung Gilas talaga yung nanalo kami against Korea dahil ang dami talagang Pilipino mga sumuporta sa amin. Umulan man, bumagyo, nandun talaga sila.
Right, that's the Filipino support.
Yeah. Alam ko, excited.
Hello, kabayan!
Sabay-sabay po tayong lahat! Showtime!
Showtime!
Hanap yaman sa mundo. Ayan, si, Ka- si uh, Saudi Pinoy po ay may konti lang mensahe para sa lahat.
Yes.
And he's here to say hi to all the Filipino fans.
Yeah.
Salamat, Salamat kabayan.
Go ahead, Saudi.
We will see you soon, ha? We will enjoy the parade for now. We will come back and we will see you. See you soon.
Just a quick hi, but then again, makikita niyo po si Saudi Pinoy maya-maya lang.
Yeah.
Pwede po kayo makapag-picture. But for now, we will be having another short break. We'll be back, everyone.
Yeah.
Stay tuned, stay tuned.
Stay tuned.
Darating na ba? Darating na ba? Darating na ba? Darating na ba natin ang dulo? Minsan ay nahulog, sarili na nag-aalala. Mga bagay na di kontrolado, pinoproblema. Pero teka lang, mayroon bang humahabol sa'yo? Di naman dapat putulin ang pagtakbo. Sino bang nagsabi na kailangan kong unahin? Di naman ito karera. Pwede magdahan-dahan sa bawat panibagong umaga. Ang pagsimula isang tagumpay na. Huwag mag-alala, buhay ay di karera. Dahan-dahan lang, buhay ay di karera. Sino bang nagsabi na kailangan? Ang pagsimula'y isang tagumpay na. Walang masyadong mabagal, walang mabilis. Pagtakbo ng buhay, hindi ka bibilis. Ang malalim at dadaan, tumihap ng iyong aba. Walang masyadong mabagal, walang mabilis. Pagtakbo ng buhay, hindi ka bibilis. Ang malalim at dadaan, tumihap ng iyong aba. Huwag mag-alala, buhay ay di karera. Oh, dahan-dahan lang, buhay ay di karera.
Here we go. Let's get loud. Let's get loud. Turn the music up to it. Come on, people, let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gonna tell ya what you gonna do. You wanna live your life, live it all the way. Don't you waste it. Come on. Every feeling, every beat can be so very sweet. You gotta taste it. You gotta do it. You, you gotta prove it. Do it. Prove it. Life's a party, make it hot. Dance, don't ever stop, whatever rhythm. Let the music make you feel you what you gotta be, make no excuses. You gotta do it. Prove it. Do it. Prove. Everybody sing with me. Let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gotta tell ya what you gonna do. Oh no. Pump it up! Ah. Hey, hey, hey! Everybody sing with me! Hey, asan mga party people? Hey, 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 hey! Life's a party, make it hot. Dance, don't ever stop, whatever rhythm. Every feeling, every beat can be so very sweet, we're gonna move it. Do what you wanna do. Say what you wanna say. Go where you wanna go. Just do it. Let's get loud. Let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gonna tell you what you gonna do. Oh no.
Let's get loud. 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 Turn the music up to hear that sound. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gonna tell you what you're gonna do. Thank you so much, Riyadh Dance Community!